Guys, good morning. Ayan, uh, gumaganda na yung mga halaman dito guys, oh. Ayan. Gumaganda na yung mga halaman dito sa labas guys. Ah, okay na. Ayan. Lumalaki na rin yung uh, Indian mango, oh. Apple mango. Lumalagpas na rin sa ano. Yan, sa ano ng bahay namin. Eto, ganda na ng kwan ng uh, halaman dito sa labas. Mala, lagi na lang umuulan guys eh. Kaya sara muna natin to. Kaya gumaganda na yung halaman dito sa labas. Ah, nagtatabaan na rin sila. Yan. Ah, lagi na lang umuulan eh. Yan, ganda-ganda na ng mga halaman dito guys. Ah, ito guys yung ano, yung uh, labas ng bahay namin dito sa may kalsada. Yan guys, oh, ayan. Ito yung mga halaman na tanim namin guys. Maganda siya. Yan, lumalaki na, uh, tumataba na sila. Yan. Uh, dati binidyo ko na rin to eh. Yan, ang ganda oh. Yan. Maganda na guys yung mga halaman sa labas ng bahay, bahay namin. Yan. Ah, maganda na. Yan. Mm-hmm. Guys, maganda na. Ah, okay na yung mga halaman namin dito guys. Ah, luma, ano na, tumataba na, dumadami na. Yan. Ito yon, yun. Ah, yung mga saging namin, oh, nagtatabaan na rin. Yan. Yan, hindi na masyado mainit ngayon kaya naka-recover na sila. Nakaraan eh halos ah, uh, siya, pero dinidiligan din ito kapag wala ng ulan. Yan, nandito si Summer, oh, sa labas. Yan. <clears throat> Guys. Okay na. Ayan. Sige guys, maraming salamat sa panonood. Ayan, okay na yung mga halaman dito. Matataba na. Ayan. Ay, shh, pasok ka doon. Shh, Summer, pasok. Pasok ka doon. Pasok. Pasok. Dali, halika. Pasok ka. Ay, nako si Summer ah. Hmm. Doon ka sa loob. Lumalabas ka ha. Oh, pasok ka. Pasok ka doon, dali. Pasok. Yan. Pasok na. <clears throat> Sige guys, maraming salamat sa panonood. Yan. Thanks for watching. Paki-subscribe na lang po ng channel.